Hello, hello mga katigang. Ito yung ano, first break ko. Lagi-lagi salad para healthy. Ito yung ano, yung salad of the day. Itlog ng hito. <laughs> At saka kumuha ko ng tuna salad. At saka yung mga dahon-dahon dyan. At saka lahat yung nilalagay ko andyan dyan. At saka yung itlog ko, wag niyo nang hanapin, nandiyan dyan yung itlog. Ayan, yung itlog natin. Ayan. Nandiyan dyan lahat. At saka, ang aking panulak ay wild sweet orange. Oh, taso. Caffeine free. Okay. Mukhang maganda. Okay, okay mga katigang. Umpisan na natin. Tikman natin yung, yung ano, yung tuna. Tuna muna. Okay, masarap. <laughs> Libre. Kaya masarap eh. <laughs> Okay, okay mga katigang. Bye-bye. Kainan na.